Bossing Vic Sotto na sorpresa sa inihandang birthday celebration sa kanya ng buong Dabarkads sa programang Eat Bulaga. Ngayong Sabado, April twenty-six ay masayang ipinagdiwang ng buong Dabarkads ang kaarawan ng isa sa mga O G host ng Eat Bulaga na si Vic Sotto. Nito pang darating na April twenty-eight ang ika seventieth birthday nito, pero nagkaroon na nga ito ng isang advance birthday celebration sa Eat Bulaga na siyang surprise at inihanda ng buong Dabarkads para sa kanya. Bilang selebrasyon naman ay naghanda din ang mga Dabarkads ng kani-kanilang special number bilang pahandog para sa kaarawan ni Bossing. Dumalaw at bumisita din sa Eat Bulaga ngayong tanghali ang kanyang mag-eina na sina Pauleen Luna, Baby Mochi at Tali. Narito ating panoorin ang mga videos na naibahagi mula sa ika seventieth Advance Birthday Celebration ni Bossing Vic Sotto ngayong araw ng Sabado sa programang Eat Bulaga.
We love you, Bossing! We love you, Bossing! Happy birthday!
Hindi pa matanggap mo yung uh, Hanabishi standing pan. And right here is my uh, good friend uh, Paul.
Paul McCartney?
No, Paul McCartney. Is is a Matadero in the blanket.
Looks like, looks like.
Uh, and there's George.
George Harrison?
Parang magulang na nagtotongits lang.
George Javier.
George
Uh, and of course on the drum,
Yeah, yeah, yeah.
Ringo.
Ringo Starr?
No, Australia. From Panga, from Pangasinan.
Yan, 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 mga walang yan.
This one, I don't know.
Oh, who's that?
Ayan, ping-ping yan, ping-ping.
I don't know him. He was just standing there.
I think, I think he is Dora the Explorer.
Okay. So I would like to sing a song for you. Okay.
If I fell in love with you, would you promise to be true and help me understand? 'Cause I've been in love before, and I found that love was more than just holding hands. If I give my heart to you.
Si Mister Birthday. <laughs> Ay, birthday. Ito na po si Birthday Bossing. Tcharan!
Oo, oy, oy.
Eh. Bossing, happy birthday po.
Saan kayo, ha?
<laughs>
Daan muna kayo. Imbitado kayo.
Invited lahat, Dabarkads. Daming handa, Bossing. Thank you po, Bossing. Happy birthday. Ayun, dami po. For Bossing, napakadaming lechon Dabarkads sa loob. From Sante Barley. Happy birthday, Bossing. Init pa.
Pili ka naman ng lechon.
<laughs> Pwede to i-take home. Tatlo na. And there's more! Meron pa tayong happy birthday, Bossing, from Playtime Family. Thank you. And meron pa din tayong isa pang lechon from MQuest Ventures. Wow, napakadami lechon. One, two, three. Take home na yan. Okay? Thank you so much. Ito, ito. Ito, ito, ito. Ate, Ate Teresa, na sasabihin ko. <laughs> Friend, ano?
Wala.
<laughs>
Anong Arbuni ngayon? Anong Arbuni?
Katulog pa na. So, ayun na, Dabarkads. Napakadami handa, di ba? Ganon din karami ang mga mangyayari later. At dahil sabi ni Ate Ali, last ten minutes na, abangan nyo dahil last ten minutes, Eat Bulaga na. Kaya dapat tumutok na kayo sa T V nyo dahil maraming ganap ngayon sa birthday ni Bossing. At huwag niyo po kalimutan na batiin at comment na happy birthday, Bossing, at yung birthday wish nyo kay Bossing, okay? Mababasa yan ni Bossing later. Thank you, Dabarkads! Ingat po kayo! Happy Fiesta! See? Abangan later ang birthday celebration ni Bossing. Bye-bye!
At abangan niyo po ako sa <laughs>
At, ay! Yeah. <laughs> Oh yes, Dabarkads, bago tayo umalis, abangan nyo rin. <clears throat> Sorry po. Abangan nyo po kaming Singing Queens at iba pang T V five actors sa uh, Kapatid Caravan na mangyayari mamaya sa S M City, Caloocan. North or South?
North.
North. S M City, Caloocan. North Caloocan. Nandiyan po kami ng mga
Sing Queens.
eight P M?
Ha?
Ay, mga, sorry, sorry, three P M three P M po, abangan niyo kami. See you po mamaya, Dabarkads. Pero ngayon, manood muna kayo Eat Bulaga, okay? Bye, Dabarkads! Happy weekend! Happy birthday, Bossing!
Right.
<laughs> Ay, wala pa, wala pa, wala pa.
Magandang araw sa inyong tanan.
Hindi, hindi ganun.
Ay, sorry, sorry.
Ayan na. Live na po tayo. Good morning po mga Dabarkads. Say ho ho. Good morning, Dabarkads. Happy, happy Saturday at happy, happy birthday, Bossing. Antayin na natin yung mga viewers. Ayan, shout out po Direct Pucci. Ayan, Sabado na Dabarkads. Alam niyo naman na <laughs> today, ngayon natin is to celebrate. Today is the day that we celebrate the birth of the one and only Sir
eleven twenty.
Ito naman yung friend mo.
Bossing Vic Sotto. At eto na, eto na, may, may, may papakilala ko sa inyo. Isa pa tong napakaganda. Ako palin.
Ha?
Ito naman yung friend mo.
Paano ba i-zoom?
Ayaw mag-zoom.
Gusto ko i-zoom. Ayun. Basahin mo nga to, friend. <laughs> Mag-hello ka.
Ano ka?
Ayan na. So, eto na nga.
Nagbubukas, nagme-makeup.
Niya ako. Ayan, si Bossing Vic Sotto. Nag-aayos na siya. So, si Bossing Vic.
Saan may birthday?
Ay, ang zoom in.
Mukha mo.
Sorry. Paano ba to? Ito na ba yun?
Todo na yan, friend. Ganun, nakaganon na siya.
Okay. So, papakita ko po sa inyo, Dabarkads. Ano, si Bossing Vic Sotto. Ay, ito, dito tayo sa labas, Dabarkads. Kasi napakadaming, napaka...
Oh, hindi po para manira ng props.
Hello, Ate Al. Napakadami po kasi mangyayari ngayon at napakadami ring food at handa ni Bossing. Pakita natin ngayon si Mutse. Ah, talaga! Ay, Mochi! Di, parang di siya natutuwa talaga sa Wala pa siya sa Beautiful eyes.
Ngayon. Uh, beautiful eyes. Beautiful eyes, Ate Raisa. Come on, do it. Beautiful.
Ay, cute!
Ooh.
Oh, bless po, bless po.
Bless, bless.
Bless po.
Bless na, please.
Kiss po, kiss. Kiss. Mm. <laughs> Clap, clap. Hi.
Donut na naman ta.
You want donut? Ayan, si Mochi nandito po, napaka-cute. At eto, papakita namin sa inyo, Dabarkads. Di ba nakaganito kami, mga binibini kami ngayon. Dahil mamaya malalaman niyo kung bakit kami binibini. Pero ngayon, papakita ko muna sa inyo ang mga foods here. Kasama natin ang J K's Food Delivery.